Pagkatapos si Erin.
Oo.
Eh,
Tapos, si Erin, dala mo yung damit ni Erin.
Oo.
Tapos, ano yung nakalagay? Pinlastic.
Oo, plastic.
Tapos,
Nagdala ko kay Tito. Tapos si plastic yun. Ng papa. Bibida. Nakalaba. Tapos nakatila siya. Nakatila siya, nababasa.
oo. Tapos,
Tapos sasawsan.
sinasawsaw.
Oo, sasawsan.
Tapos, tapos,
Tapos,
mm,
ang siya, hindi ka na ano.
tapos,
Tapos, yung lalag, yung dipidila ko, na ano, yung kabahan, yung bahon ni Mamay.
mm, tapos,
Tapos, sa Dora.
mm,
bigay mo regalo, Dora.
Bibili ko Dora.
oh,
Lollipop.
Ay, salamat.
tapos,
Tapos, yung Justin. Ouch!
at tapos tumawa siya.
Oo.
Nakikiliti.
Oo.
Paano siya tumawa?
<laughs>
Paano?
Tumawa.
Paano siya tumawa?
<laughs>
Katula na, no? Sabi,
Hindi sana. Sabi ni Justin. <laughs>
nag-swimming kayo.
Oo.
Nakikiliti ka.
Oo. Nagsumming kayo.
Tapos,
Tapos, nagliligo.
Tapos,
tapos,
Tapos, nalulunod.
<laughs> tapos,
Tapos, ni ano na, yung sa ginagamit, yung gamit ni Justin.
mm, tapos,
Tapos yung lipstick. Nasira yung lipstick ni Justin.
oh, tapos,
Tapos naligo si Justin.
oh, tapos,
Nasira yung lipstick ni Justin.
nasira, oh, tapos,
Oo. Bibili siyang ano, lipstick.
bibili siya, lipstick, tapos,
Oo. Bibili ng lipstick, madaming Barbie.
madaming Barbie.
Oo.
Oh, tapos,
tapos,
Bibili ng bike, madaming balat.
oh, tapos,
Tapos, bibili ng, ano, iPad, madaming cellphone.
<laughs> tapos,
oh,
Tapos, May, ano, candy? Dula!
Ah.
May candy?
Ay, sa doktor. Anong ginawa sa'yo? Nagpunta kayo sa doktor.
Iniinom ako.
Ano?
Ano, vitamin.
Ah, vitamins. Tapos,
Painom niya ako.
oh, yung bibig mo, inano niya?
Pintignan.
Tiningnan niya.
Oo.
Tapos,
Sa akin.
oh, hindi pa natapos.
Hindi na natatapos na doktor ko.
Hindi na natatapos.
<laughs> Hindi na natapos.
Hindi
Hindi pa tapos.
pa tapos yung doktor.
Ah, hindi pa tapos.
Ah, hindi pa tapos.
So, tapos,
Ganun din.
Ganun yung ano, ganun yun.
oh. Babay ka na para matapos na. Bye-bye.
Ganun na yun.
Babay ka na rito, dali. Babay ka na. Bye-bye.
Bye-bye.
<laughs>